Magandang umaga! Kumusta? Nandito na naman si Teacher Fina para sa Week 7, Day 5. Oras na upang tayo matuto. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang letrang N na may tunog na M. Pero bago tayo dumako sa ating aralin, umawit muna tayo ng awiting pinamagatang Ano ang Tunog ng Letrang N? Aawitin natin ito ng buong sigla at dalawang beses natin itong uulitin. Madali itong matutunan at madaling sabayan. Ano ang tunog ng letrang N? Handa, awit. Ano ang tunog ng letrang N? Letrang N, letrang N. Ano ang tunog ng letrang N? Hmm, hmm, hmm. Ano ang tunog ng letrang N? Letrang N, letrang N. Ano ang tunog ng letrang N? Hmm, hmm, hmm. Wow! Magaling! Base sa ating inawit, anong letra ang may tunog na M? Tama! N. Ano naman ang tunog ng letrang N? Tama! M. Ang galing mo! Narito ang mga larawan na nagsisimula sa letrang N na may tunog na M. M, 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 nanay. M, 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 nara. M, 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 nurse. M, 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 nail cutter. M, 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 niyog. M, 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 nipa. M, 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 noo. M, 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 nota. M, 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 numero. M, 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 nunal. Ngayon, gagawin natin ng sabay ang pagsasabi ng simulang tunog ng bawat larawan na nagsisimula sa letrang N na may tunog na M. Sasabihin muna natin ang pangalan at tatlong beses natin bibigkasin ang unahang tunog nito at sasabihin muli natin ang pangalan ng larawan. Tara, simulan na natin. Nanay. M, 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 nanay.
Nara. N, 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 nara. Nars. N, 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 nars. Nail cutter. N, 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 nail cutter. Niyog. N, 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 niyog. Nipa. N, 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 nipa. Noo. N, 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 noo. Nota. N, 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 nota. Numero. N, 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 numero. Nunal. N, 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 nunal. O ngayon, gagawin mo ng mag-isa ang pagsasabi ng simulang tunog ng bawat larawan na nagsisimula sa letrang N na may tunog na M. Sasabihin mo muna ang pangalan at 3 beses mong bibigkasin ang unahang tunog nito at sasabihin mo muli ang pangalan ng larawan. Sige, simulan mo na. Wow! Ang galing mo talaga! Nasabi mo ng tama lahat ng mga larawan na nagsisimula sa letrang N na may tunog na N. Dahil dyan, narito ang masigabong palakpakan!
Sa pagkakataong ito, magbibigay ka ng tatlong bagay o higit pa na nakikita sa paligid na nagsisimula sa letrang N na may tunog na M. Pwede rin ang pangalan ng tao tulad ng Nelson. Sige, simulan mo nang tumingin sa paligid mo at sabihin mo ito ng malakas ha. Ngayon naman ay babasahin ko ang malaking letrang N at maliit na letrang N ng tatlong beses bawat letra. M, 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 M. Babasahin naman natin ng sabay. Tatlong beses bawat letra din. Tara, simulan na natin. M, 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 M. Babasahin mo naman ang mag-isa. Tatlong beses bawat letra ha. Alam kong kayang-kaya mo yan. Sige, simulan mo na. Wow! Ang galing! Ang bilis mong natuto! Ipapakita ko ngayon sa iyo kung paano isinusulat ang malaking letrang N at maliit na letrang N na may tunog na M. Isusulat ko muna. Tingnan mo akong mabuti. Para sa letrang N na malaki, una, mula sa asul, gumuhit ng linyang tuwid pababa hanggang sa asul. Bumalik sa taas at gumuhit naman ng linyang pahilis hanggang sa asul. At gumuhit muli ng linyang tuwid pataas hanggang sa asul. Ito ang malaking letrang N na may tunog na M.
Isusulat naman natin ng sabay ang malaking letrang N na may tunog na M. Tara, simulan na natin. Isusulat mo naman ang mag-isa ang malaking letrang N na may tunog na M. Sige, isulat mo na. Wow! Ang galing! Ang bilis mong natuto! Para naman sa maliit na letrang N na may tunog na M, isusulat ko muna ha. Tingnan mo ako mabuti. Mula sa pula, gumuhit ng linyang tuwid pababa hanggang sa asul. Bumalik sa linyang pula at gumuhit naman ng linyang pakurba pababa naman hanggang sa asul. Ito ang maliit na letrang N na may tunog na M. Isusulat naman natin ng sabay ang maliit na letrang N na may tunog na M. Tara, simulan na natin. Isusulat mo naman ng mag-isa ang maliit na letrang N na may tunog na M. Wow! Ang husay mo! Bago ka magsusulat ng letrang N na may tunog na M sa iyong papel, magsasanay muna tayo na isulat ito gamit ang ating daliri. At sasabayan natin ang tunog. Una, sa hangin. Malaking letrang N. M. Maliit naman na letrang N. M. Sa palad naman, malaking letrang N. M. Maliit na letrang N naman. M. At ang huli, sa mesa, malaking letrang N. M. Maliit na letrang N naman. M. Wow! Handa ka na para isulat naman ito sa papel. Tulad nito. Punuin mo ang iyong papel ha, para masanay ka. Pagkatapos, basahin mo muli. Sige, simulan mo na. Kayang-kaya mo yan.
Hanggang dito na muna tayo. Paki-like at paki-share sa iba para matuto rin silang magbasa. At paki-click din yung kulay pula at yung bell para ma-notify ka kapag may bago akong i-upload. Salamat sa'yo! Tandaan, ang batang masikap, gaganda ang bukas. Ako si Teacher Fina na nagpapaalam pansamantala. Hanggang sa muli, ingat ka palagi at God bless!